Tapos,
Tayo dun, ano,
ah! Pahinga muna, pahinga.
Kita. Ano? Kita mo ako.
Oops, baka mabulid.
Kita mo ako.
Hindi, dito ka. Oo, kita ko.
Kita ko.
Hindi, hindi. Banda rito. Nagagawa pala.
Ayan.
Ay, akin higa ito yung ginawa mo.
Yeah!
Aray ko. <laughs> Mahina na ang tuhod.
<laughs>
Ito ang mga babaeng walang pahinga. Gabi lang ang pahinga.
Kapoy na. Kapoy na, guys. Ayan, nakatapos din kami ng aming ginawang tinilad-tilad naming kawayan. Ayan, 50 piraso na to. Pera na to!
Pera na mamaya.
<laughs> May pang 1 kilong bigas na kami din eh.
Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusa nito'y walang hanggan. Huwag kang manindim, ang buhay ay gulong ng palad, gulong ng palad. Ang may kapal marunong tumingin sa taong naghirap at nasawi. Bawat isang gabi ay mayroon isang umaga, isang umaga, gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad, ang hantungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim, gulong ng palad. Ang buhay ay
Parang may naog baga.
Nabato pingaso.
Siguro takon tayo sa bundok eh. Hello guys.
Ayan, magandang tanghali mga ka-idol. Ayan, tapos na yung aming ginawang pagtilad-tilad ng aming kawayan. Ayan, kami ay nagpaupa. Ang hindi lang namin alam kung magkano ang ibabayad sa amin ito. Eto, oh. Ito, isang bigkis na to. At saka ito. Ayan. Ito ay bali 50 peraso na tinilad-tilad na kawayan. Ayan, kami ay nagpaupa na. Kahit papano, baka sakaling kami ay makaisang kilong bigas na dyan. May pansaing na kami sa hapon. O, di ba? Mga ka-idol. Ayan, kami ay magre-ready na ng pag-uwi ng aming bahay dahil kami ay medyo nagugutom na rin. Kaya kami ay mag-uutay-utay na ng pag-uwi. Ayan, magandang magandang tanghali na lang sa inyo lahat, mga ka-idol. Bye-bye na! God bless!